Bueno, mga higala makasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babay nga nagpatago lang sa ngan nga Line. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan ang atong magtatampo si Line.
Kini akong problema bahin ni sa among yuta ba nga mo'y naingnan ngano nga naguba ang among relasyon nga managsuon. O inyo gyung masabtan para masabtan gid ninyo ing anion ko ani sa pagsugot ang tanan. I who have nothing. I who have no one, adore you and what you saw. I'm just a no one with nothing to give you but all. I love you. I love you. <laughs> Saba sa aning kulira, eh.
Das natin yung si Juan ay nakita ni mo, probida ni mo.
Naabot naman din ning akong parcel.
Parcel mo ay nabot ha, probida.
Hello, para ba ko'y kwarta? Ah, Dong!
Oh,
Dong, asa mang nag-deliver?
tuwan na oy.
Ha? Ano akong parcel?
Dadi araw.
Sa pinagbayad?
Ako lang ibayaran. 300 kapin ron eh.
Oy, ko sweet, salamat.
Sweet, Unsa man nimo gi-order?
Ah. Ay, dabra, guit.
Sus, abi ko unsa ni. Barara di ay.
Unsay brara di ay? Naibaw ka kung unsa di ka importante? Mao ni depensa para dili kanang dili mo itom sa init sa adlaw ang akong dughan.
Ay, sus, di mo na kinahanglan oy.
Say dili.
Di na kinahanglan kay puti naman nandaan mo dughan.
Og puti, di lang di ay magbra. Ikaw, lagom naman ang itlog, ngano magbray pa man sad ka?
Purbida, bursbak gyud din kayo.
Ang unsa di gusto nimo? Ikaw lang magsigig tira.
Ay, di na na to dako na eh. Ah, hakbi ng istorya oy.
Ikaw ray nanguna diha.
Ay, pagwat doon ako bayre mo parcel na.
Ay kabala ka, ilisan ko na imong gibayad.
Hello, ay, murag bata ni.
Ikaw ray murag bata diha.
Sa pag-away mo, sambot ang ko'y korta.
Mauna.
Dali mga ta.
Sa chicks paborito. Bisan walay kwarta.
Dong. Shh, ngano di ay? Unsay problema oy?
Ah, kaanday din niyo mga kay yes bay, ningil.
Nya.
May ganin dapat na kog hangyo. Ah, karon lang kuno tang tapos mohatag.
Nya ni sugot.
Sugot taon. Sugot ang budlot sa king simos tig iyasan. Huh? Unsa ka day no? Nguli lang ta dito sa inyo ha ba? Dito lang ta sa imong mama. Kay og adto ta sa Amos Leyte ay layo mo kay to. Nya, adto lang ta sa inyong probinsya. To may yuta dito. Ato tunggamon. Kasi balhin to na mo ba ato lang leto hinahinayag tukod po dito di ay.
Wa pa ganit tumabalhin.
Ay, di ba ingon man to imong maguwa nga si Noy Bincio nga mabalhin na mo? Ang mabalhin na to, magbahin na mo ato ba para magamit ninyo ang inyong yuta sa Sagosa.
Ambot kag unsay update ato uy. Ay sige lang, ikabala ka karong Sabado, mangulit ta didto. Magsusi ta unsay update og nabuak-buak na ba?
Sige, sige, nangil ko daan sa akong gitrabahoan. Para sa Sabado ha.
Tungod sa among kalisod, nagsabot mi sa akong bana nga manguli mi sa probinsya kay among susihon didto kun unsa nay lakaw sa yuta ba kay giplanuhan naman gud to namong managsuon nga amo nang bahinon para magamit namo kay wa naman ang among mga ginikanan. Unya to?
Uy, niya man lagay mo lini.
Oh manang, <laughs> si Manoy Binsyo.
Oo, tuwa sa trabaho. Nasa lagi panday dito.
Ah, mao ba?
Ah, Bitoy! Apasa si Papa nimo. Ingna nga na sila si tiya nimo.
Ah, <clears throat> day, bantay ka.
John sa man.
Gilan, uy, nausap masi. Maguwang na nimo day, ha?
Bayaw.
Di ba?
Ah, sabi na siya, uy. Huwato na to si Manoy.
Mao ba? Ah, nya, asa ba ta ni?
Ay, kuan na lang adto ta sa bahay sa akong amiga. Silingan naman namo dinhi. Adto sa ta dito sa ila. Tana dali.
Karon pa ko sa batasan sa aning asawa ni Manoy Dinsyo da, Probeda. Huh, sa una murag maayo kay dag ulo-ulo nimo. Karon happy man di mo taga.
Sagdi lang uy, human sa ko'y labot anak niya gwit.
Ay kumpiyansa. Ata na, ata si amiga.
Recorded by Splander Gaming.
Karon pa nako nabantayan ang kinaiya sa akong bayaw nga babay, murag lahi na, murag na usab ba. Kay kaniadto may man kay na siya namo, pero karon ako nabantayan nga murag taphaw na magkag tinagdan. Unya,
Ay, Leni Robredo!
<laughs> Sabay na bayot uy.
Ah, Leni Robredo naman. Mas, oy, wala ka masaag, ma.
<laughs> Wag yun, Mads.
Isa ba ni kauban nimo?
Ay kinsa pa akong bana, uy.
Oh, si Mr. Pogi.
Saba niya, uy, take na na ha. Og ang nag-take ana ni as imong atubangan.
Naibaw ko, oy. Siya biya. Di ka siya madag-joke. Oh.
Kining yuts, paisambaya sa bidinis inyo, bi.
Ha? Ngano good? Ha? Unsa man adiling mo pag-unsa, ha? Nguta na lang ko. Ngano ari man mo sa may ba ang bayad sa imong igsuon? Basig malain sila.
Di sila malain, uy. Mas kami pa ang nalain.
Tingan? Ngano good?
Ambot? Nausap man si Manang Patring?
Oy, karon pa di ay ka? Wa man na siya mausab, oy. Wa magyapon na niya batasan. Karon lang ka nakadiskubre.
Mao ba?
Sustay, siya mo gitawag din sa amo og Star for All Season. Huh? Oo. Kay bisag unsang season, siya ra gihapon mao'y sikat kay siya ra libakon ni Marit.
Hala, mao ba?
Nindot magbatasan.
Ha?
Nindot ispuspos.
Rogya, uy.
Kana imong nagkita no, di pa na mao.
Really?
Bantay ha? Dili lang kay bantay, kun dili panike. Mayo kani na nimo. Kana dunay na ibuti pasabot ko magminayo nimo pagkitag minaayo.
Unsa may buti pasabot ha, bayot?
Basta mag-ayo-ayo gani na nimo no, kana adunay umaabot nga dili maayo. Oh, mao na. Kana kay nang ayo-ayo sa nimo na madunang ganito taw lang niya. Abi nimo daghan naglagot ana niya dinhi tungod ana iyang batasan. Kun dili pa lagi tungod imong maguwang na si Noy Bencio, ang putang.
Gisog na na siya dinas ila.
Mao ba?
Oo, oo, ni tinuod.
Asa man sila ni ay anhil tingali mo tog. May pagsuod lang ko na.
Nato,
Ako asawa.
nato.
Ah.
Uy,
Ay, nay, nay. <laughs>
nato, asa mo dili ni?
Ah, na siguro so nay. Ah, may duwa pa to sa iyang amiga taon.
O, unsa man? Dili man mo bisita na mo.
Ah. Bisita? Ah, ano,
Di man mo, di naman mo bisita mo. Ah,
Ah, di man si nana noy dito naman sinyo ganina. Si Manang Patring magod murag may among naabtan dito. Nya, pero murag wa mi padayon na. Adi meron lang mi din eh.
Unsa wa pa jud la? Wa pa dayon na. Kamo wa mo pa dayon na ni Patrick sa bahay?
Wa lagi noy. Ah, biyaan ra gani mi.
Buang buang mo babayhan ha. Oh, ato mo sa bahay ron, ha. Ato taman ni Otto. Magpaabot ko ninyo dito.
Ah. Bahala masuko kani eh. May na mahibaw sa mga binsyo ba? Suko kay tawa.
Sige yut ha. Adto sa dako akong bana, naunsam sa tuntawhanang wa man musud uy.
Uy, ari nga taman ni hapon, ha?
Ah, sige lang yuts. Bahalag dili may padayonon didto basta maklaro na mo ang among tuyo dinhi. Dong, okay ra ka dinhi?
Ah, okay raman. Ay dinhi dito sa Manoy no binsyo ay. Oh, kita ano ko diyan baru-baru ni gidukol ko.
Unya?
Mutan na siya ngano ko tungo ta malawas dito. Pero maganitong niubos.
Unya wala nimo pasabta.
Pasabot ako eh, tago na ako pasabta. Ako sige ingnan nga dito na ta sa ila pero amo ta padayon na siyang asawa, gibiyaan lang galita.
Maupaw niyo sa may sulti.
Aba sila musuko siya nako eh sa katuyang asawa. Basta misulti lang kog tarong, misulti ko sa tinuod.
Ay, unya unsa man mo adto tas ila ron?
Ikaw, naam kay tuyo. Na, sa na to paghuman sa atong tuyo, di ta mo to sila.
Oh, sige ta na. Moadto tas ilang manoy.
Siwa pa dayon ah.
Wa kuno nimo sila padayon na. Diharos las gawas.
Ay, dili. Milakaw maguko kay akong gitawag si Bitoy. Kay akong gisugo pagpapas nimo. Kay ni ang imong manghod. Unya, kay nasangit man ko dito sa ilang Frida. Nalimot ko nga naa dahil sila.
Wa din nimo sila pasud ng daan ha. Aron makapahuway sila, una ka mulakaw.
Ay, mibalik gani ko kay ako sila pasudlon. Pero pagbalik na ako, ano man sila? Nakisa pa mi ako pasudlon, nga wa naman ko kay bawag asa sila, be.
Paglungag to be. Daghan na dito paglungag kay ano sila manihapon.
Napag may bahaw diha. Tekan pa man na.
Pagpalit ito sudan, litson manok.
Sulisyon manok ba, uy? Wala pa may isdang pinirito diha. Nasa'y inununan. Usa pa may problema. Mga daot lang na o dili na to nakanon.
Makaskas na gitas kwarta.
Ha, ang buti mo eh.
Oh, asa man ka? Hoy! Binsyo, hoy! Binsyo!
Mo siguro naman guwang. Ah,
Hala, asa man na siya? Ay, nakakita na siya nato ay. Manoy!
Ah, Diretso.
Oh, asa naman mo?
Ah, ato na miss inyo.
Oh,
Ah, asa di ka, ano eh? Asa ka?
Kuan kining adto tas usa na to ka igsuon kay akong gitiksan wa pa man mo reply.
Ah, di ba?
Nya asa man ta mag-meeting, Manoy?
Adto na lang ta silang isko. Ano, adto ta meeting dito bahin sa Toyota.
Recorded by Splander Gaming.
Naakaron si Kuya Isko, Manoy.
Ah, uwa siya dito. Ah, tuwag dito siya diha.
Ha?
Naar sa ila, ha. Maunang kanang kanang baya ba kanang kanang payag sa ubos. Naa ba kana?
Oh, kana.
Natutan mo lugsong ta.
Oy, dili ni. Ano yung video? Kamu maggudia ini.
Kami tao ni Kuya.
Ay, pastilan. Ako naman ning mga brother o sister. Dali mo, sayon mo, dayon mo. Ah, mapobre na sa taranam, pinubre ta. Dali mo, manoy. Dong, dalo, dali. Sayon mo, sayon mo.
Manoy, ni alagi mi kay mangumusta lagi mi atong imo giingon ba nga ato nang bahinon kining yuta sa atong ginikanan kay para magamit nato ba kay tan-aw na ko murag wa man gid magamit, uy, sayang kaayo, wa sa tamni, way mga kahoy sama sa lubi baron, saging ba, wa gyud. Mao nga ato na nang bahinon para kung kinsay gusto nga ibaligya ang ilang bahin, mabaligya na. Ako, di man ako gusto nga ibaligya ang akong bahin kay mo'y among sabot pud sa akong bana nga among tukuran, kanang among tukuran ba among tamnan. Among tukuran og bay, tamnan at the same time.
<clears throat> Wa may problema kay inyo haman ang bahin. Dili ko mo hilabot anak kung sa una ninyo. Inyo man na. So angay lang nga kamo gid mo magbuot, dili ba?
Oh, ang ako na ibaligya man, oy. Kinahanglan man tawag kong kwarta man, oy.
Sige sige, way magbuot nimo pero sa pagkakaron gilihok pa man ang mga papili sa ana. Unsa gani pabuak-buak man ni nato. So huwat-huwat ang nata. Unya dagan pa man lagi ni gastoon, so magsabot-sabot tas bayaran na ani. Kay pareha sa taon tagag kalisod.
Di ba naghatag naman ni kwarta para anak, Manoy?
Oo, pero sa aon taman og kuwangon man gyud na mao na nga maayo gyud ko usa para atiwas nato. Kay di man madaw, ako rin mo gasto aning usa.
Pero nahibaw man ko nga naa kay kwarta, Manoy, mahimo nga ididak lang unya inig hali na kas ighali na sa yuta ba?
Maglisod ta na day kay dili man na tanang yuta atong ibaligya. Ang kanaraman kang inyo.
Manoy, kinsa gyud ay galihok aning mga papeles aning yuta nato?
Ang sa pagkakaroon si Patring lang unay akong gipalakawana kay ako eh, busy mo sa trabaho. Mao nga gilihok lang ni Patring.
Mao nga kuha lang is budget, dili man mahimo og maglakaw-lakaw lang sa Patring, sakay man gyud na. <clears throat> Gutomon, mukaon man gyud na. Mao nga ato lang po na ano pala atong mahatag.
Uy, Ginoo ko intawon manoy.
Ano day, may problema? Si Patring day bahala na. Isalig lang na ito ni Patring.
Na, patay. Mao ni among problema kay karon pa mi kahibaw nga si Manang Patring di ay maoy iyang gipalihok. Unya daghan na ra ba kong nahibaw-an bahin ang asawa sa akong maguwang, may pagkakurap ba. Mura kog nawagta nga gana pero nakagasto naman gud ni Goit. Unsaon ni namo? Lisod man sad og kami ray molihok. Dili man sad mi kalugar. Unsa mo buhaton ani? Gusto man gud namo nga dili si Manang Patring maoy molihok kay sigurado gyung matutyo ni. Unsa man og kamo ang pasultihon? Leni.
Ika, ha? Thank you.
Ate Pres!
Okay, ang sender dato karong adlaw, Gulyan.
Si Andeli na, Ate Pres.
Ah, kinsa to?
Leni.
Ah, Leni.
Oo, ang problema ani nga Leni, Ate Pres, kay tungod lang yatong yuta in las probinsya, lisod mo taon diri na syudad mo atong ni adto sa atol tas probinsya day ni ana yung bana. Kay namo gyud mo yuta itong bahay nonon. Pag-abot las probinsya, Ate Pres, murag di naman kayo motagad ang bana sa iyang aw, asawa siyang bagwa.
Ano man?
Murag kay mao di ay siya gipalihok sa yuta nga kuan katong ilahang kabilin.
Bahinunon.
O bahinunon. Unya, Para malay mahalin ko no ba unya kaning may pa, namay na balita, uy, kurap ra ba kinang oh, kurap ka ng asawa sa imong maguwang.
Palihok para? Ay, Oo.
Nya kinahanglan gyud na nimo lihokon gyud nya. Niingon siya ba, ingon siya, "Manoy, ang ako bang bawin bahinunon, manoy ba? Gusto na ko nga ako na ko sa ay lang kabala ka day itugyan na to tanang sa imong maguwang katong kitsi pa nga na to iyang asawa."
Katong naglihok.
Oh, katong naglihok.
Patring, si Patring.
Patring? Patring ito ba?
Oh, Patring.
Si Patring mao'y kuan. Galihok aning kuan. Saon man nila taon. Kuyawan lang bitaw. Daghan ba kuno resulti niya nga kuyaw niya murag padung naman sa way klaro taon ning ila service. Mao ni ko problema kay karon kami kay bao mi nga si nang Patring di ay mao iyang gipalihok. Unya daghan ra ba kayong nahibaw-an bahin sa asawa sa ako magawa nga may pagkakurap.
Wa pa hibawi gi prenda o baligya, no?
Kurap lagi. Oh. Mao lagi. Kurap. Oh.
Ilan ang si tawag na murag i-subdivide na lang man nagsuon.
Oh, nya katong usa, Ate Pres, katong usa niya kabugoy sa ako naman na ibaligya dai kuan niya. Murag ang nakapalit ay sa isuon kay kuan man gi banior sa Patring. Adi di si
Wala na, basta gibayaran siya.
Ang katong usa pero kani iya murag way klaro murag isaban siya.
Ay.
Oh.
Nahalin, di tingalig nahalin na ng tanan.
Nga prayer gud atong nga kuan ati Pres nga ang iyang yuta nga bahin-bahin no niya namatay naman iyang mama ati Pres. So na ang nasakit ang ginikanan nila ang katong yuta nga kabilin siyang mama gibaligya mo gigastos siyang ginikanan nga wa kay bao iyang mga anak.
No, man na nakaapan.
Ang nabalakan sa niyang Goliath kay kanang iyang magguwang karon mangayo magamot-amot kay para igasto amot-amot niya ilisan ko na ni kahalin.
Amot-amot. Ni kahalin.
Oo niya ang tuno man gud nga ay kabala ka kay Patrick na mulakaw Oh, ana ba niya?
Patri ray muliyo ka na tanan. Ayawan sila. Saon ko nun la. Day, Len, kami day dili man taon may mga abogado diri day kung sa ma himo nimo namo anang imo ang problema, iduol na lang attorney.
Bitaw.
Ay, doon nag law office day.
Oh, kana, attorney gyud ana.
Oh, iduol gyud nag law office. Di ba moduol kang attorney Rufil o kay daghan kay tabangan sa attorney Rufil.
Oo, nya, kuan Goliath.
Pero buyag sa taon, mamay na tampos.
Unya kuan Goliath pananglitan og para sa hitabo man nako ma inig sinukuray pod ana klarohon pod ang kanang sa assessor's office. Ngon ana ay sa kanako
Ay, di problema sinukura. Problema, ay nang yuta aron.
Mao na.
Ato nga paambitan Ato paambitan dire
Napa ba? Buhi pa ba?
Di pabit ba?
Jeremias 9 29 versikulo 11.
Ano man ba?
Oh, sa Old Testament ay sa kini din pag-ingon nato <laughs> Old Testament, New Testament. Nag-andam di ko nung nagballpen to nakailan ako gapon sa Redemptorist pangalan og Ma'am Ma'am Ninette Wigan.
Ah, di ba? Ah, Ma'am Ninette, magbutang di mo diyan, ma'am.
Gikan sila sa Germany kay German man iyang bana.
Aha.
Ya maminaw gyud sa karon sa ato ang drama. Mag-andam siya ballpen ug papel kay isuwat asa nga verse.
Murag si Father Josue ka doon na ba mga kanunay gyud siya musunod na to kay didto taon na ti pres ang gi balhinan taon isla wa gyud kuno taw
Ah, isla?
Unsa man isla?
Sa isla gi Pagadian.
Isla ni ko na di ay Goliath.
ay,
Pero sa Diocesan sa Pagadian pero naa siya nasayin sa isla.
Unsa
May kuro paroko siya, kuro Layo lagi.
Layo.
Unsa may sakit in taon?
Bangka kuno ba? Magbangka kuno sila dito.
Unta.
Kadagang
Na mao na nga mag streaming siya.
Daghang tao. Daghang tao.
Tingor, eh, daghan siguro dako siguro na sila ati pres.
Unsa wa ibot ako singa sa isla lan?
Wa lagi kalimot kog pangutanad. Ah,
Zamboanga ug sa
Si Father San Obon, mayo kaya na ras Compostela ma'am.
Sakop sa Zamboanga ng isla ha dili sa padung sa Marawi.
Oh.
Ay Marawi ka ng Tawi-Tawi.
Abot lang ka, wata kay Pagadian man ba?
Di ba, Muslim na diha, no?
Ang sa Tawi-Tawi ato ba hulo-sulo. Oh, mao to dito.
Ato ipaambit.
Karon.
Jeremias 29, versikulo 11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon, inay maalaot ug paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. So tawag lang ta niya kuan ka, Cardo oh, sige na.
Hindi si Lini.
Ha?
Lini.
Kanang nagpatambag?
Oh, hindi Lini.
Oh, tawag lang ta jud sa Ginoo ani Nino kay mao may pung niya. Laing paambit ako sa Old Testament gihapon naa diri sa kanang na ang Levitico 25 versikulo 23 sa Old Testament gihapon kini. Aray.
Kinahanglan nga dili ibaligya ang yuta sa paagi nga kini mapanag-iya sa nakapalit niini hangtod sa hangtod. Kay ako ang tag-iya sa yuta. Oh. Kani ang Ginoo mo nagsulti ani.
Ah, Ginoo bitaw.
Mga langyaw lamang kamo nga nagpuyo sa akong yuta. Oy, pong.
May pong niya.
Kani dili gyud siya mo sabot, Ate Pres, ayo palit nga ipermanente sa ato pa atong aswaton atong bay. Ang but sabot ani, Ate Pres, kay nga siya mga langyaw lamang kamo ako mito yuta. Ang but sabot ani ug imo ni itinambar nga dili man ato madaas minteryo bisan kung sa pakadako atong yuta.
Tinuod na.
Mo ni ingon nga dili mapermanente. Kay og sa imong kakaliwatan ibilin nimo. Sila pud niya mulakaw ibilin man pud nila. Dili gyud mapermanente kay mao lagi siya sa taas siya may tag-iya. Muna nga, dahil ini, tawag lang dito, ampo lang, unya ka nang na ang malamdagan sa lahikapon sila, unya ang pagbahin, unya sa pag-subdivide ka ng gitawag og partition, mao tingali na nga, ma-equal. Oh, ma-equal, dili kay naay mabintaha.
Okay.
Di ba? No?
Ah.
Kay
Pareha atong <laughs> maligya yuta ba?
Oo.
Dako kay ang yuta, yabay na sa yuta. Ingon ay na nakapalit. Nya, saan na akong bay na di ako man palit yuta. Saan na ako sa Oh, di kay ako nagpuyo man ko diha. Nya to, saan man ako ga ako man ang palit man ang yuta sa ikaw na ba kuan bahala na ka basta ka na ako.
Kung bahay nara na diya.
Unsa?
Pagkagaw. Bahala rin ko sa nakapalit basta.
Oh, bahala ikay nakapalit, basta akong bahay ana na diha. Nya pabuaw sa di oy. Nara na diha.
Kagaw.
Pakloy, pakloy, pakloy yun natin, pres. Mao na nga, iduol lang na dahil ini, iduol na kuan dahil. Para
Para kung ari ka sa legal matters, ari jud ka sa abogado dahil ini.
Abogado.
Katong sa biblical man naman ta mag-aso.
Abogado, gyud.
Man naman ta.
Man naman ta mag-aso yan to. Apan og mobalik tang tiba no. <laughs> Ano tiban? Naku yuta na yung sarkaang.
<laughs> Pero Ate Pres, kung kinsa patabang lang mga attorney. O, di ba si Attorney Buen Alguno?
Oo.
O, anak lang mo din ha.
Unya dahil ini pananglitan man gani og kanang mahasulan jud ka no. Sa ako nang ingon, ampo lang gyud ta kay og imo jud ni ilingi sa kanang gitawag og reality. Maingon na ba dayon sa abog kagikan, sa abog pauli.
No, na.
Wag gyud ba da? Bisag sa ko imong yuta.
Tinuod Tinuod na.
Ha?
Oo.
May man tong ako ang nakita Goliath.
Ha?
Kay unsa man bam?
<laughs> Mama ko nakita nga dako, bugamay mo dako.
Dito sa pauli gyapos gamay.
Ikaw pa madaoy. <laughs> Salamat ko na dito laman.
Kuna ko ang pasultihon.
RMN.